Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Lunes, Pebrero 3, 2025 ngayong araw, Sagittarius. Isang malakas na agos ng enerhiya ang nag-aanyaya sa iyong mapangahas na espiritu na magpakita. Habang nagsisimula ang araw na ito, ang iyong likas na hilig para sa pakikipagsapalaran ay muling magbabalik sa harapan. Ang pagkakataon na makipag-ugnayan muli sa mga tao mula sa iyong nakaraan ay magdadala ng mga bagong posibilidad at karanasan. Isang pagdapo ng bagong alon ng buhay na maaari mong gawing daan tungo sa mas magaan at mas makulay na hinaharap. Ang mga koneksyon na muling bubuksan ngayon ay may malalim na epekto sa iyong buhay. May mga taong magbabalik sa iyong landas na hindi mo inaasahan, ngunit magdadala sila ng mga mahalagang aral o oportunidad. Kaya naman, kapag dumating ang pagkakataong ito, yakapin ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Ang bawat tao na iyong makakasama at ang bawat pagsasama ay may halaga, at ang mga ito ay magbubukas ng pinto patungo sa mas maraming bagong karanasan na maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Ang puwersang hatid ng pagkilala sa nakaraan at mga pagkakataon sa hinaharap ngayon, maaaring maramdaman mo ang kagalakan at kasiyahan sa muling pagkikita ng mga kaibigan at kamag-anak mula sa nakaraan. Ang mga relasyon at koneksyon na nagsimula sa nakaraan ay may kakayahang magbukas ng mga bagong posibilidad, hindi lamang sa antas ng relasyon, kundi pati na rin sa mga oportunidad na hindi mo pa natutuklasan. Sa mga ganitong sandali, maaari mong matutunan na ang mga karanasang nakaraan ay may silbi pa at maaari nilang baguhin ang iyong pananaw sa mga darating pang pagkakataon. Ang pakikipag-ugnayan sa mga tao mula sa iyong nakaraan ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto, hindi lamang sa aspeto ng mga relasyon, kundi pati na rin sa mga posibilidad sa iyong karera, negosyo, o mga personal na layunin. Huwag mag-atubiling magbalik loob at ibahagi ang iyong kasalukuyang mga plano, dahil maaaring may mga kaalaman o karanasan ang mga tao sa iyong nakaraan na makatutulong sa iyong mga ambisyon. Pagpapakumbaba at pasasalamat, isang daan patungo sa tagumpay habang ang araw ay lumilipas, tumuon sa pagiging bukas at mapagpasalamat sa mga bagay na mayroon ka ngayon.
Hindi palaging madali ang magbigay ng pasasalamat, lalo na sa mga pagkakataon na ang buhay ay puno ng hamon. Ngunit ngayon, hinihimok ka ng universo na magpasalamat sa kahit ang pinakamaliit na tagumpay at biyaya. Bawat hakbang, bawat tagumpay, maliit man o malaki, ay may papel sa iyong pag-unlad. Ang pagiging mapagpasalamat ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong espiritu, kundi ito rin ay nagdudulot ng mga biyaya sa hinaharap. Ang bawat pagkakataon ay isang pagkakataon upang magbigay at tumanggap ng positibong enerhiya. Ang iyong puso ay puno ng pasasalamat sa mga biyayang natamo mo sa nakaraan, kaya't hayaan mong ang enerhiya ng pasasalamat na ito ay magdala ng mas magaan na pagninilay sa iyong paglalakbay. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga pagsubok, tandaan na may dahilan ang lahat ng bagay. Bawat pagsubok ay nagdadala ng mga aral na makikinabang ka sa hinaharap. Ang laban ng magkasalungat na enerhiya, pagkilala sa iyong landas ng pag-unlad. Ang enerhiya ng buwan sa Aries ay magdadala ng impulsibong puwersa sa iyong araw. Minsan, ang pakiramdam ng pagiging mapusok o ang pagnanasa na magdesisyon ng mabilis ay maaaring magbigay sa iyo ng labis na sigla, ngunit mahalaga ring malaman na hindi lahat ng paglalakbay ay nangangailangan ng mabilisang hakbang. Bawat aksyon ay may kalakip na epekto, kaya't bago magdesisyon, huminga at maglaan ng oras upang muling masuri ang iyong mga layunin. Ang mga impulsive na hakbang ay maaari talagang magbukas ng mga pinto ng oportunidad, ngunit may mga pagkakataon din na mas magaan at mas matagumpay ang mga hakbang na dahan-dahan at maingat. Kaya naman, kung ikaw ay magdedesisyon ngayong araw, tiyaking ang iyong mga hakbang ay nakabase sa iyong tunay na mga layunin at hindi sa sandaling damdamin lamang. Pagbabalik sa iyong sarili at paghahanap ng kapayapaan, habang ang araw ay papalapit sa pagtatapos, magandang magsimula ng ilang oras na mag-isa upang muling ibalik ang iyong balanse at mga layunin. Tumingin ka sa iyong mga nakaraang pakikipag-ugnayan at kilalanin ang mga damdaming sumik sa iyong puso. Anong mga saloobin ang pumasok sa iyong isipan sa mga sandaling iyon? Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo mula sa mga taong iyong nakasalamuha? Ang pagkakaroon ng ilang sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni ay makakatulong upang magbigay ng kaliwanagan sa iyong isipan at damdamin. Huwag magmadali, sa mga simpleng sandali ng tahimik na pagninilay, matutuklasan mo ang mas maraming bagay tungkol sa iyong sarili at sa mga susunod na hakbang na tatahakin mo. Maglaan ng oras upang magpasalamat at magpatawad, lalo na sa iyong sarili, dahil lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglago.
Ang iyong puso ay puno ng pasasalamat sa mga biyayang natamo mo sa nakaraan, kaya't hayaan mong ang enerhiya ng pasasalamat na ito ay magdala ng mas magaan na pagninilay sa iyong paglalakbay. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga pagsubok, tandaan na may dahilan ang lahat ng bagay. Bawat pagsubok ay nagdadala ng mga aral na makikinabang ka sa hinaharap. Ang laban ng magkasalungat na enerhiya, pagkilala sa iyong landas ng pag-unlad. Ang enerhiya ng buwan sa Aries ay magdadala ng impulsibong puwersa sa iyong araw. Minsan, ang pakiramdam ng pagiging mapusok o ang pagnanasa na magdesisyon ng mabilis ay maaaring magbigay sa iyo ng labis na sigla, ngunit mahalaga ring malaman na hindi lahat ng paglalakbay ay nangangailangan ng mabilisang hakbang. Bawat aksyon ay may kalakip na epekto, kaya't bago magdesisyon, huminga at maglaan ng oras upang muling masuri ang iyong mga layunin. Ang mga impulsive na hakbang ay maaari talagang magbukas ng mga pinto ng oportunidad, ngunit may mga pagkakataon din na mas magaan at mas matagumpay ang mga hakbang na dahan-dahan at maingat. Kaya naman, kung ikaw ay magdedesisyon ngayong araw, tiyaking ang iyong mga hakbang ay nakabase sa iyong tunay na mga layunin at hindi sa sandaling damdamin lamang. Pagbabalik sa iyong sarili at paghahanap ng kapayapaan, habang ang araw ay papalapit sa pagtatapos, magandang magsimula ng ilang oras na mag-isa upang muling ibalik ang iyong balanse at mga layunin. Tumingin ka sa iyong mga nakaraang pakikipag-ugnayan at kilalanin ang mga damdaming sumik sa iyong puso. Anong mga saloobin ang pumasok sa iyong isipan sa mga sandaling iyon? Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo mula sa mga taong iyong nakasalamuha? Ang pagkakaroon ng ilang sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni ay makakatulong upang magbigay ng kaliwanagan sa iyong isipan at damdamin. Huwag magmadali, sa mga simpleng sandali ng tahimik na pagninilay, matutuklasan mo ang mas maraming bagay tungkol sa iyong sarili at sa mga susunod na hakbang na tatahakin mo. Maglaan ng oras upang magpasalamat at magpatawad, lalo na sa iyong sarili, dahil lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglago. Maswerteng mga elemento ngayong araw upang mas mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong araw. Narito ang ilan sa mga maswerteng elemento na maaari mong isama. Maswerteng kulay. Asul at luntian. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at kalinawan ng isipan, habang ang luntian ay kulay ng kasaganaan at bagong simula. Ang kulay na ito ay magdadala ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong paligid.
Maswerteng numero, 5, 14 na, at 9. Ang 5 ay sumisimbolo ng pagbabago at kalayaan. Ang 14 na ay may koneksyon sa mga pagkakataong magbubukas ng mga bagong daan, at ang 9 ay isang simbolo ng pagkumpleto at mga mahahalagang hakbang. Maswerteng kristal, citrine at turquoise. Ang citrine ay kilala sa pagpapalakas ng enerhiya at magaan na daloy ng mga emosyon, habang ang turquoise ay nagdudulot ng kalinawan at proteksyon sa mga komunikasyon at relasyon. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang magplanong muli at mag-reflect sa iyong mga layunin. Makipag-usap sa mga taong may positibong impluwensya sa iyong buhay. Maglakad-lakad sa kalikasan upang muling maramdaman ang koneksyon mo sa iyong paligid. Mag-ensayo ng gratitude journaling upang maipahayag ang iyong pasasalamat sa bawat araw. Pangwakas na mensahe, patuloy na paggalugad at pagpapalawak ng iyong horizon, Sagittarius, ikaw ay nilalang na likas na mapangahas at handang mangarap ng malaki. Ngayong araw, hayaan mong ang bawat hakbang ay maging pagkakataon para sa mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Sa bawat bagong karanasan at koneksyon, muling matutuklasan mo ang halaga ng bawat sandali, mga pagkakataon ng pagpapatawad, paglago, at pag-aaral. Magtiwala ka sa iyong lakas at sa universo na patuloy na gumagabay sa iyong landas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.